Ulamin nat ulam natin today. Mix na gulay. Kain na tayo. <laughs> Gapang na! Isus, si ama talaga, oo. Dapat guys, pag nag, up, mga, ano, mag-apply ka dito, anemic, para pagtapos ng kontrata mo, high blood ka na. <laughs> Grabe, ang sarap. Ang sarap mga idol. Mm. Tapos susubuan pa natin si Ama. Nako. Ganito ang ating buhay, caretaker mga lodi. Yung kumakain tayo, tapos sinusubuan pa natin yung ating alaga. Mm. Mm. More gulay tayo mga dudes. Isda. Actually, may sabaw naman kami dyan eh. Ribs ng pork, kaya lang. Mas gustuhin ko na lang na huwag na kami kumain ng karne ngayon kasi sobrang init ng panahon. At huwag na kayo magsabaw. Init naman. Ma, ma, ang kimkwi, le. Ma, kimkwi. Ah, sinusubuan pa natin yung ating alagang lola. Kakain tayo habang nagasubo. Diba? Mm. Guys, okra. Mm. Kalabasa. Mm. Tausi. Mm. Bawang. Mm. Siyempre may halong isda ito. Papakita rin natin kung paano natin isubo yung isda. Mm. At may kanin. Mm. Yan guys. Sobrang sarap. Meron pa tayong itlog. Mm. Mm.
O, diba? Simple lang ang buhay. Makontento tayo kung anong meron tayo ngayon. Ito yung meron kami ngayon na ulam. Okra, kalabasa, sitaw, talbos ng alugbati, at laman ng bangus na prito. Okay na yan. Solve na tayo dyan. Hindi na tayo namimili pa ng ano. Napaka-healthy nga na gulay ito at fresh from the farm. Alright? Alright. Bye-bye.